So, lubos po ano, ang kasiyahan namin na uh, kasiyahan at pagpapasalamat ano, na nagtitipon tayo ano, para sa uh, limampung uh, taong selebrasyon ano, ng Nutrition Month.
Celebration. Ayan po, kaway-kaway naman po tayo. At ang ating The triple strategy of P P A D. Key messages. Mahalaga ang nutrisyon.
Ang nakikita ko pong kahalagahan talaga ng selebrasyong ito ay ang siguro yung mataas nating kamalayan para maintindihan natin ano ba talaga yung halaga ng tamang nutrisyon. Dahil ito po ang pagsisimulan lahat.
Hangad natin, mas mailapit natin sa bawat Calapeño ang healthy diet at sisiguraduhin natin ang nutrisyong sapat para sa lahat.